Na sa atin. Humihingi na ng saklolo pero kalma ka lang, Kurdapia. Alright guys, <clears throat> nagbabalik tayo. Andito na tayo ngayon sa U S ninety-five. Dito tayo ngayon sa Eastport, Kingsgate. Dito tayo ngayon tatawid guys. Sa mga nakasunod sa video vlog natin, no, sa kahapon, nag-pick up tayo somewhere in, uh, Oregon. At yung load natin yon, at ito na nga yon. Uh, nag-travel ako kagahapon, mga tatlong oras lang. Tapos ngayon, kasi ang delivery ko pa naman ito sa ano pa, sa Lunes pa. So hindi ako nagmamadali, meron pa akong uh, limang oras, uh, hindi, mga sampung oras driving mula dito hanggang doon. Ano pa lang ngayon, Sabado pa lang ngayon. <clears throat> Kaya hindi ako nagmamadali guys.
Hmm.
Kaya ang ginagawa ko, papitiks-petiks ang driving ko para hindi ako mapagod. Okay lang kasi siyempre Sabado Linggo naman talaga yung travel time. U S Border Station Visitor. Dito na tayo sa Eastport, Idaho. Eastport, Idaho. Okay. Canada. Bababa lang ako guys. Pa- patayin ko lang yung ating reaper doon para hindi maingay. Ah.
Okay, red light. Green. Good afternoon, sir.
Howdy. Where do you live?
Winnipeg, Manitoba, sir.
Any alcohol, tobacco with you?
No, sir, no.
Any firearms or weapons?
No, sir. I'm alone. Uh, yeah, I'm alone.
What are you hauling?
Uh, salad, sir?
Take care.
Thank you, sir. Have a good day.
You bet. You too.
Alright, guys, sir. Move tayo sa bandaron, tapos buhayin natin itong ating uh, ano, reaper. Ay, sa officially nasa Canada na ulit tayo. Yan o, Canada. Ang bilis ng takbuhan nila sa akin ngayon, ha. Tuwan-tuwa ako kasi dire-diretso kasi ano, dire-diretso, walang hinto yung ano nila sa akin. Yung dispatch nila sa akin, which is good. You know, yun naman talaga dapat eh. Okay, hinto lang ako dito sa side dito. Doon. Umuulan-ulan pa. Wala kasing side dito eh. Ayoko naman dito, baka masagi ako dito na lang. Okay. Yan guys. Ba muna tayo. Tapos ilagay ko yung sarili ko rito ng uh, choose. Okay. So, on duty. Border crossing. Lagyan natin para mayroon tayong record.
Okay. Tapos tara, bye natin. Alright guys, ayan. Ah. Uh, ah. Kutan muna natin ang unit natin. Tamang ikot lang. Make sure walang problema sa unit. Ayun, ang U S Custom. U S A border. Okay, so uh, lights all the way to the bottom. Kontado. Ay, parang kahapon lang. Parang kahapon nag-pick up lang tayo sa Amerika. Ngayon, nasa Canada na naman tayo. Ang bilis ng ano nila sa atin ngayon, ha? Ang uh, plano nila, which is yun dapat talaga eh. Hindi talaga dapat uh, uh, tumatagal eh. Ayan. Ah, naulan na na naman si Kurdapia. Eh, maputik ka na naman, pero okay lang. Ganyan talaga ang life natin. Animal Inspection Station, Canadian Food Inspection Agency. Yun. Tara guys. Okay. Alright. Oh, okay. So, nagpalit ang uh, changing zone, sabi niya. Operating zone, Canada South of sixty. Canada South sixty cycle. So, meron pa akong shift na five hours and nineteen. Cycle, thirty-six hours and forty-six minutes. Driving, five hours and nineteen. five hours nineteen. Confirm. Okay, so naka-on duty tayo. Ah, uh, yan. Lagay natin sa off. Yun. Yan. Oops. Ayan na naman guys. Naku, patay na. Talagang si Kurdapia ay nagpaparamdam na sa atin. Humihingi na ng saklolo, pero kalma ka lang Kurdapia. At ilang araw na lang. Ano bang petsa ngayon? twenty, uh, ano pala ngayon? By, today is uh, twenty-one pa lang ngayon. Uh, I'm sure pag na-deliver natin to, bigyan tayo ng load pabalik na ng Winnipeg. Ipapagawa na natin. Safety mo naman na eh. Saan taon nagpaparamdam? Maya, mamaya, mabubuhay. Mamaya, mawawala.
Oh. Pabalik-balik. May, may ibig sabihin ito kaya wag natin i-disregard. Nagpaparamdam na ang truck.
Wow!
Alright guys, but anyway, ayan ah. Oh, we are officially in Canada again. May tatak ni silang yes! Okay, so lagay natin lahat dito. Ang ganda ng ang ganda ng biyahe ko ngayon guys. Natuwa ako kasi binigyan nila ako ng ano, ng uh, biyaheng maganda. Ang tataas ng bayad nito eh. Kung ganito lang sana lagi, naku po. Nakaka-miles, nakakailang miles pa lang ako, nakaka four thousand miles pa lang ako, pero yung yung uh, revenue na nagawa ko, talagang parang tumakbo na ako ng mga seven thousand miles. Pero hindi naman nangyayari ito, kaya kapag ka binigyan tayo ng magandang ganito na oportunidad na magandang um, kita, ayun, pasalamat na lang tayo. Tapos kapag ka binigyan na naman tayo ng pangit, oh, di iyak na naman tayo. Pero at least kahit pa paano, itabi mo yung uh, pera mo. Kapag ka, ano, o yung ano, magtabi ka para kapag ka nandyan na naman ang unos, o di syempre may bubunutin. Ganun lang talaga guys yun. Okay, tago ko lang muna itong aking passport kasi importante ito. Ah, alright, let's go guys. Hanap na lang ako siguro ng aking uh, paparkingan na ano, malapit-lapit. Hindi na muna ako magdadrive ng mahaba ngayon. Hindi na muna ako magdadrive ng limang oras. Tama na yung ano, tama na muna itong uh, minaneho natin. Kasi marami pa tayong oras eh. Let's go! Marami pa tayong panahon para magmaneho. May bukas pa. Bukas kayang-kaya ko nang makarating doon. Kasi konti na lang naman itong uh, ano natin, tatakbuhin natin. Ah, mayroong ano rito, mayroong uh, mayroong uh, upcoming na timbangan, kaya Alerto tayo. Delikado itong ano na to, delikado ang uh, ang highway na to kapag ka winter guys. Ano? October one to April ten, must be used winter tires. Ayun, sign. Salubungan to eh. Tsaka mahirap guys mag-maneho sa gabi kapag ka ganito. Gawa nga ng uh, maraming deer. You know, yung deer. Mga wild animals. Parang kahapon lang talaga, ano? Ang bilis, ang bilis. May timbangan dito. Sana sarado, pero okay lang. Kahit na bukas yung timbangan na yun, walang problema. Ano naman eh. Fully confident naman tayo na magaan tayo kasi wawalong paleta lang itong ano natin, itong karga natin. Walong paleta. Lalo. Ito, ito mga delikado rito. Oh. Tight. Tight curves, slow.
Baka delikaro. Ulan, ulan, ulan. When it rains, it pours. Sabi nga nila. Napaka-smooth guys ang uh, anong Volvo, ang handling ng Volvo talaga. Mga nagtatanong nyo, bakit bakit mas uh, bakit daw Volvo pinili ko? Al kasi guys, ang kwento ng Volvo sa akin ha, para sa akin, uh, nung nagsimula akong mag long haul truck driver, uh, Volvo ang una kong ginamit. Volvo ang una kong minaneho. At na na subukan ko ang Volvo, napakaganda ng handling. Napakaganda ng handling ng Volvo guys. Yun lang ang masasabi ko. Kasi yun lang, yun talaga eh. Nasubukan ko na rin magmaneho ng Peterbilt ng ilang buwan. Kasi nga nung uh, nakabangga ko ng, ng uh, moss sa truck ko na to eh, nasa paggawaan ito ng uh, isang buwan. Ginamit ko yung Volvo ng uh, Trappers dati. Tapos nagmaneho ko kay Kalakyan Trucker yung kanyang uh, kanyang uh, kanyang Peterbilt da, na yung truck niyang noon kasi dalawa truck niya. Para sa mga nakasunod guys ha, sa video vlog ko, mga two years ago yun eh, yung sa Trappers ako. Pero kay Kalakyan Trucker, uh, hindi pa ako owner operator noon nung nagmaneho ako sa kanya, mga four years ago. Matagal na yun.
Naka-maneho rin ako ng uh, Cascadia, pero iba talaga ang ano, Volvo. Para sa akin guys, ah, hopefully you guys uh, ano, hindi kayo mag-ano na naman sa akin kasi mas prepare kong gamitin o mas gusto ko ang Volvo. This is my choice para sa akin. Yun talaga yung ano. Kung tatanungin ako ng Volvo kung ano yung uh, nagustuhan ko sa Volvo, uh, handling. Napakagaan, napaka, napaka ano ang handling ng Volvo. That's what, that's about it. Sabi niya. Oh, sarado, sarado timbangan. Alright guys, tuloy-tuloy lang tayo. Sarado, sarado. Ayan ang timbangan eh. Para, sarado. Alright guys, dito na lang siguro tayo sa Cranbrook. Mga forty-five minutes pa, doon tayo matutulog. Oh! Alright guys, ayan. Nandito na tayo ngayon sa Cranbrook. Magpo-post trip lang tayo. Husky Cranbrook. Oh, ito yung mga Kenworth nila oh, pang pang trosong hilaan. Ayan oh. Okay. By the end of the day, check natin ang uh, lahat. Ilaw ni Kurdapia dyan. Doon. Marker light ang doon sa baba. Temperature, thirty ang set point, thirty-one ang box. Yun. Tigas, matigas. Hmm. Okay. Walk around post trip lang ito. Ah, three point pa. Marami pa yan guys. Marami, marami pa. Tsaka ito. Woohoo! Okay. Lights. Baba at saka sa taas. Ayos.
Hmm, okay. Kailangan talaga nating mag-conduct ng post-trip pagka, pagkatapos, tsaka pre-trip pagsimula. Para ngayon pa lang, kung may problema na yung unit natin, may tawag na natin ang gagawa para bukas, kung sakali man, eh magsimula na tayo agad-agad. Hindi yung bukas mo pa malalaman. Hindi maganda yun eh. Kapag ka ganun ang diskarte, hindi maganda talaga. Kailangan, ah, ngayon pa lang, alam na natin kung may problema para bukas ay makalarga na tayo. At ngayon, kung may problema yung gabi, mapagawa na natin. Alright, but anyway, walang problema sa unit natin. Ito lang, check engine niya, which is malapit-lapit naman na Kurdapia. Konting tiis ka na lang ha. Ayan. Bukas mawawala rin yan. But anyway, kahit na mawala ano, maipapa-check na natin yan la. Yung problemang yan. Okay, maulan. Sarap matulog nito. Alright guys, meron pa akong apat na oras na driving oh. Makakatakbo pa ako ng mga three hundred kilometer yan siguro. But anyway, hindi na, hindi na natin sasagarin kasi Lunes pa naman ng delivery. At malapit naman na yung ating ano, ah, ating dideliveran. four hundred thirty-three miles, mga ten, ten hours na lang. Ano? ten hours driving, four hundred thirty-three miles. Somewhere in there. Alright guys, so paano? Patuloy na natin ang video vlog natin nga to dito. At uh, thank you for watching. Magkita-kita na lang tayo susunod na video vlog. At itong truck natin, tiis-tiis na lang. Pagawa na natin pagka masafety na. Guys, ingat. Peace up. Bye.
Lakay Trucker.